Morning mga kabilabid, nandito na naman kami sa Jollibee. Oh. Basta may kunting pera mga kabilabid, Jollibee tayo.
Kaon na tang Jollibee.
Jollibee tayo mga kabilabid. <laughs> Jollibee tayo mga kabilabid. Ah. Oh. Walang ang tao pa, kunti pa. Breakfast tayo mga kabilabid dito, breakfast. Breakfast tayo mga kabilabid, oh, breakfast. Enjoy every bite. <laughs> Mag-enjoy daw every bite, oh. Enjoy every bite. Walang tao pa, kunti pa mga kabilabid, oh. So si Lina, oh, nagantay ng pagkain, oh. Si Lina. Oh.
Hi, kabilabid. Mamahaw ta.
Mamahaw daw mga kabilabid.
Okay, bye-bye.
Uy, una-una magbabay mga kabilabid, hindi pa tapos yung video ko. Gala muna tayo dito. Gala ko kayo sa Jollibee ng Bislig City. Oh, wala pang mga tao mga kabilabid, oh. Jollibee ng Bislig City. Dito mga kabilabid, oh. Ah. Be happy. Saka yung kaibigan natin. Okay. Kaibigan natin mga kabilabid. Oh! Say something to my vlog. <laughs> Hey. Okay. Hey. Wala pa. Biara, taga Buskura. Oh, Purok three. Hey. Mga kabilabid. Wala pang mga tao. Okay, bye-bye na. Bye-bye na. Be happy daw. Oh, be happy. Yung bubuyog daw ay mag uh, laging maligaya, happy.
Okay. Oh, dumating na order nila mga kabilabid. Oh. Okay. Bye-bye na. At I love you sa inyong lahat. Bye tayo kay Lina. Habang naghintay siya ng pagkain. Yan yung mukha mga kabilabid. Oh. Babaeng naghihintay ng pagkain.
Ayan o.